Hello guys! Ito, welcome back muli sa aking channel. Ito ang lulutuin ko guys. Yung makakahigop tayo ng mainit na sabaw. Ang tawag dito ay bulalo. Pampalakas ng tuhod guys. Hi guys! Welcome ito maya maya. Pero pakuluan muna natin yung baka. Ayan. May tubig ako sa kaserola. Wala kaming pressure cooker guys. Ito, pakukuluan natin ng isa't kalahating oras to. Ngayon, malalaman nyo kung paano magpakulo, magpalambot ng baka kahit walang pressure cooker. Okay? Okay, habang pinapakuluan natin yung baka, ihanda natin yung mga gulay. Ayan, yung pechay bagyo para mahugasan na rin natin. Ito yung pechay. Ayan, ihanda na natin to para mahugasan ng maayos. Sama-samahin muna natin. Ito yung mais para mahiwa na rin natin ng tamang laki lang. Hindi kompleto ang ma ang bulalo kung walang mais. Ayan. Hiwain lang natin to sa tamang laki lang.
Kung bago kayo guys sa aking channel, please like, share, and subscribe. Salamat sa pagdalaw nyo. At mamaya may shout out ako sa mga kasamahan ko dito sa aking channel. So yun, balatan ko muna tong kamote. Itong kamote ay optional lamang. Nasa sa inyo kung gusto nyong lagyan. Gusto lang kasi ito na ng misis ko lagyan ng kamote. Masarap din kasi ito, manamis-namis ang sabaw pag nilagyan. Yan, balatan ko lang. So kailangan nating linisan ng maayos yung mga gulay para iwas tayo sa mga sakit-sakit. Yan. Hiwain lang natin din to sa tamang laki para maganda ang pagkaluto. Okay. Hugasan na natin. Kailangan natin na hugasan ng maayos ang lahat ng mga Guys, shout out sa mga partner ko dito sa channel ko. Yan, sina Noel's Kitchen, tsaka si Teacher Lai. At teka lang, mamaya pa. Ito, lagay na natin yung luya. Okay. Lagyan rin natin ng asin para maano na yung timpla. Medyo maano na yung timpla sa karne. Tapos yung paminta, ilagay na rin natin para sama-sama. Paminta. Okay. Pakuluan lang natin to ulit. Ayan. Yan na yung paminta. Papakuluan lang natin ng isang oras uli. Ayan, pagkatapos ng isang oras, tingnan nyo, lagay ko muna yung kamote. Tingnan nyo ang pagkulo niya na. Yan na yung mais. Ayan, isama na natin ito sa pagpakulo. Yung kamote, kamatis, to, yung kamatis, yung mais. Ayan. Tapos guys, meron akong isang sekreto na pampalambot palalo ng laman ng baka. Ito ang sekreto ko para lumambot lalo. Ito, yung yellow. Ayan. Pakuluan uli natin siya ng mga kalahating oras. Ayan. Bali tatlong oras na. Okay, pagkatapos ng kalahating oras, tingnan natin. Ayan, kulong-kulo na. Okay, shout out sa mga tropa ko. Yan si Queen Mill Apostadero, I am Shane, Jen Phil Khan Vlogs, Chef D. Di Pinoy, Bechoy Vlog, tsaka si Hopet Transporter.
Tsaka si Diskarteng Basic. Ayan guys, malambot na yung baka. Yun. Pwede na natin isunod yung mga gulay. And guys, shoutout din sa aking pinsan si Jude Soria, yung nag-deliver nitong bulalong baka. Yan ang negosyo niya. Nag, ano siya ng baka. Mga gusto nyo mag-order guys, i-check nyo lang ang kanyang Facebook, Jude Soria. Marami siyang mga panindang part ng mga baka. Pwede kayo doon kahit anong part ng baka, pwede kayo umorder. Ayan, ilagay na natin yung mga gulay. At tatakpan natin to ng about two minutes para medyo bumaba lang yung gulay. Ayan. So, pagkatapos ng two minutes, i-ano lang natin yung gulay para bumaba. Ayan. Huwag na natin tong tatakpan. Make sure lang natin na hindi ma-overcook ang gulay para masarap. And half cook lang siya dapat. Yan guys, masarap na to. Ang bango. Okay, may isa pa akong pahabol na shoutout. Bago ko ito i-prepare, ihain kay Kalamay oh nine. Yun ma'am, shoutout sa iyo. Okay, pwede na tong hainin. Higop na tayo ng sabaw. Ayan guys, tara, kain na tayo. Yun. Kita nyo naman yung pagkakulo. Ito na. Ayan. Handa ng bulalo. So guys, sana nagustuhan nyo ang aking luto. Salamat sa panonood. And don't forget to like, share, and subscribe. And turn on the notification bell para updated tayo sa mga susunod kong videos. So yun. Kain na. Thank you for watching. Bye!